Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, pupunta tayo ng Motor Trade Kawasaki dito lang sa Quezon Avenue dahil due date na ng maintenance ni Peter. Ay, may nakalabas ng maintenance. Hindi pala maintenance, service pala. Kaya kailangan na natin siyang ipa-service. PMS. Lampas 3,000 na rin yung kanya tinatakbo. Second PMS na nitong motor na to. Pa-check na natin yung mga dapat i-check at yung kailangan natin i-monitor, especially yung oil leak. Kasi nga hindi naman tayo nagpalit ng gasket, pinahigpitan lang natin. Pero meron naman tayong abang na head gasket, kaya anytime pwede natin siya papalitan once na nagkaroon ng leak. As of now, parang wala pa naman, pero ipacheck pa rin natin. Tapos palinisan na rin natin ang kadena. May dala ako ditong chain lube para maging smooth yung ating kadena at tumagal yung buhay niya, di ba? Mukhang magkakaroon kami ng breakfast ride tomorrow, kaya kailangan na natin itong ipa-PMS. Pag-usapan na rin natin kung magkano ba yung gastos ng maintenance ng big bike. Kasi big bike yan, di birong motor yan, di ba? Mga bigatin talaga. Kaya dapat bigatin din yung pang maintenance mo. Mamaya, papakita ko sa inyo and share ko sa inyo guys kung magkano ba yung nagastos ko sa second PMS. And i-compare natin to sa una nating PMS, which is nakalibre tayo ng maintenance labor. Kasi nga, first PMS, libre talaga yun. Babayaran lang natin is yung oil and oil filter. Ngayon, share din natin yung magagastos natin sa second PMS na babayaran na rin natin yung labor. Sa engine oil, magkano ang presyo nun? 465 each. So, tatlo yung kailangan natin. And sa oil filter naman, 980. I-compute natin yan mamaya. Wala akong dalang calculator eh. <laughs> Di magaling sa math eh, no? Then yung labor, malalaman natin mamaya kung magkano. Tapos dagdag din sa expenses natin yung chain cleaner, which is nasa 400 din ata yun.
Pero nabili ko naman yun sa Makina Expo ng mura lang, around 300, 320, something like that. Jetour, dashing dashing. Ang init guys. Pabago-bago na yung panahon. Kahapon sobrang ulan, ngayon sobrang init. Tricycle driver talaga. Go lang ng go. Nagpa-full tank na ako kagabi. Kasi nagmahal ng 3 pesos ata o 4 pesos yung gasolina ngayon. Dahil sa gulo sa Middle East, Iran versus Israel. At sumali na rin ang Amerika. Wala kayong mapapala sa gera kasi walang mananalo sa inyo. Israel is a strong country. You wanna know why? Kasi chosen country yan eh. Chosen country ni Jesus Christ. Kaso yun nga lang, hindi kinikilala si Jesus Christ as Lord and Savior ng mga taga-Israel. Pero soon, darating din ang araw na makikilala rin nila si Jesus Christ. Woohoo! Ang crispy ng tunog. Hindi tayo, kasya tayo dito eh. Alam ko to eh. Kasya ako dito eh. <laughs> So basic. Mas madali pang isingit ito kaysa sa scooter eh. Uy. Bro. Uy. CB 650R. Pakaganda. Ito okay to sa mga chill ride eh, di ba? Mga long ride. Hindi siya chill ride pero long ride. Maganda yan. Kasi relax ka lang. Tapos, yun, naka-upright position ka. Unlike sa mga sports bike na sobrang subsob. Ating pa-maintenance to para makapag-ride tayo ng maayos na walang iniisip. Baka kasi magkaroon ng problema, like may lumabas na error, para syempre iwas gastos. <laughs> Kaya ayoko magpa full system kasi yun nga, yung mga sensor kakaproblema. Hindi naman sa lahat. Alright, we are back. Motor Trade Kawasaki Q-Up.
Okay guys, so dito na tayo at tanong lang natin kung magagawa na ba. Kasi nagpa-schedule ako afternoon pa eh. Pero nagsabi naman ako ahead of time na aagahan ko na kasi meron akong lakad. Ito yung dala natin guys. Oh.
May oil ka tsaka oil filter.
Wala po, ano lang, oil filter. Bali yung oil dito na lang po.
Ah, sige.
Ito, chain cleaner lang to.
Tapos ito sir, eh, mekaniko na rin. Sa kanya mo na lang din yan.
Okay, sige po.
Kasi dyan niya isusulat mo.
Okay po. Punta lang po ako doon. Bigay ko lang. Ito yung motor natin. Tapos ito na rin pala po yung ano daw, yung record card.
Sige, sir.
Sir, pa-check na rin ako nung oil leak dito. Kung nagkakaroon pa rin ba. Kasi di ba last time hinigpitan mo to?
Nakabit ko, sir.
Ah, dito lang naman sa part na to. Okay lang ba, sir? Dito lang naman.
Okay lang, sir.
Sa mismong unit ko. Yung kadena natin, no? Sobrang itim na ba yung oil niya, sir?
Sir, oh, sir, sobrang itim na. Regarding pala dun sa ano mo, sir?
Sa oil leak?
Sa oil leak natin, wala naman na.
Wala naman.
Wala na.
Kahit bakas.
Ah, sir, wala na.
Sige.
Kasi makikita naman natin pag may oil leak dito, mangingitim-itim na may langis.
Oo, dito sa part na to, no?
Ah, sir.
Pero dun sa mismong gasket niya, sir.
Sa mismong gasket, double check ko lang, sir.
Sige, sir. Baka kasi meron konting lumalabas or so.
Ah, wala naman, sir. Wala naman, sir.
Wala pa naman. Sige. Yung gasket ko nandito pa, sir.
Nabalik ko na, sir. Kaya balik kinuha na ni Kawasaki Philippines regarding kasi doon sa ano stock kasi nila, bali kulang. Ang nangyari, kulang yung stock kung saan yung may ano, nakawarranty na hindi na nagamit, pinagkukuha nila para na ano nila sa iba.
Pero yung warranty ko, yung bumalik naman.
Okay pa rin, sir.
So pag pinawarranty once na nagkaroon ulit ng leak, papawarranty na lang ulit natin.
Ah. Wait. Ah, sir. Ah, papawa.
Okay, sige, sige. Okay pa yung brake pad sa harap, sir?
Ah, sir. Sa likod, okay pa.
Sa likod. Ah, paano, sir? Paano paglilinis ito? Spray-spray lang ba?
Spray, sir, tsaka may ano naman ako dyan, brush. Sa kadena.
Hindi po, sa mga preno. For example, matagal pa naman yan.
Sa preno, sir. Matagal pa naman yan, tsaka siguro paglinis yan, tubig sabon lang. Babaklasin mo, babaklasin mo.
Tubig sabon.
Ah, tapos pag ano naman, huwag yung mga langis-langis tsaka yung mga chain lube kasi may langis yung mga yan, sir, eh.
Okay, sige, sir. Chain lube, mga ano? Oo.
Baka mamaya hindi kumapit yung preno mo.
Sige, sir.
Tubig sabon lang.
Coolant sir, okay pa naman coolant.
Coolant, okay pa rin sir. So yung engine oil talaga ng Kawasaki hanggang 3,000 lang talaga sir, no?
So sir, ang ano niyan, every 6,000 km or 6 months.
Ah, 6,000 talaga?
So, sir, nakalagay naman dun sa may warranty niya.
Oo.
Pero, nasa sa iyo na po yung kung susundin mo or hindi.
Oo. Kasi 3,000 pa lang sir, umitim na eh, no?
Sir. Kasi ang ano natin, hindi naman natin kontrolado talaga.
Pero so, okay lang siya sumagad ng 4K.
Oo sir, pwede na yan. Sumagad ka ng 4K.
So ito yung ginagamit na engine oil ng Kawasaki. Yan. Fully synthetic engine oil. Syempre, yan din gagamitin natin dito sa ating motor. Kulang na rin ng coolant, sir.
Oo sir, kumbaga sa overheat na yon, siyempre pag nag-init na nag-init, mawawalan siya ng balance kasi kulang siya, sobrang init. Pwede rin yun. Marami kasing cost talaga yun.
Madami talagang factor, sir, no? Pero to, sir, yung ginamit mo, okay naman yung tunog engine niya.
Okay naman sir, wala namang problema. Sabi nga ko nga rin, sabi ko.
Kaya mas okay talaga, no, maintenance every, ano na.
Maintenance talaga sir. Tsaka laging double check ang coolant langis.
Ah.
Ayan.
Tuwing babiyahe.
Oo sir, yan talaga. Tsaka meron din yan, sumabog yung ang coolant radiator niya. 6R naman, kung nakita mo sa viral, yung nag-viral ata eh.
Ay, 6R?
Nirev niya ng nirev.
Oo.
Sumabog ang radiator niya.
Ah.
Kaya marami rin cause talaga na pwedeng dahilan.
Human error na rin minsan, no?
Human error din talaga sir.
Talagang risk mo yun eh, pagka ganun.
Kaya dapat nung yung sa tropa mo, kung maingay na yung makina dapat nun,
Tinigil na niya yung...
tinigil na niya sir, dapat pinacheck na niya.
Oo.
Ang sabi ni Kawasaki rin sa amin, regarding ko rin yan sa sir.
Sa leak.
Ang totoong nangyari pala dyan, ang factory ng ZX4R, which is sa Indonesia, Malaysia.
Ah, doon siya binuo.
Doon siya binuo. Pero ang parts niya, Japan.
Japan pa rin.
Kaya ang nangyari dun sa head torque niya, di ba, makina kasi, nakasit siya, pag pinihit mo na, yun na yun.
Oo.
So kulang siya lang talaga ng torque.
Torque. Oo.
So ang ginagawa ko naman na yung iba, sabi mo na, higpitan mo lang yan, may torque naman yan. Kasi sobrang luwag lang kasi nakasit yung makina, mababa yung torque, kaya medyo maluwag, kaya nagkakaroon siya ng leak. Which is hindi naman talaga siya issue o talagang ano lang din talaga, kulang lang sa torque.
Issue. Kaya dapat bago... Buti nga aware na yung iba eh.
Yung iba,
Kasi madami nang nakaka-experience eh.
sir.
<laughs> Okay na rin yun. Para malaman nila kung ano yung mga dapat nilang ipa-check. So, ipapareset ko na rin yung ano, kasi may service na rin nalabas, papatanggal ko na rin.
Tapos sir, tatanggal na.
Okay guys, subukan natin yung mga motor nila dito. Itong Eliminator, cash payment 360. Tapos yung down payment is 99,881. Yung monthly mo is 10,515 for 36 months. Tapos subukan natin to. Sobrang relax, oh. Solid. Ang ganda dito yung pa-PPF agad eh, yung mga tangke. So plano ko rin dun sa 4R ko, pa-PPF na yung tangke. Or lahat na. Para iwas scratches. Kasi hindi natin maiwasan yung mga scratches eh. So meron silang apat na eliminator dito. Isang glossy and tatlong matte. Ito matte black, ang ganda. KLR na 650 SE. Price niya is 449,900 pesos. Tapos meron din sila ditong Ninja 500 SE. Ayan o. Price is 379,600 pesos. Next! Puntahan natin. Pupuntahan natin guys. Ikot na natin. Yan. So yan, ito yung Ninja 500 SE. Ninja 1100. Ah, ito yung bago. Diba yung Ninja 1000 dati. 1,000 lang. <laughs> Ngayon, 1100 XS na. Yung looks, almost the same lang siya nung old model. Ito pa, ZX6R. Try natin guys. Yeah. Yan. Alright. Subukan natin yung ZX6R. So meron dito ang dalawang ZX6R na 2024 model. Joke lang. 2025 model na to. Kasi all black na siya. Yung old model is yung, kano ba? Yung mga nakasama natin na may mga lining dito. Ito kasi konti lang yung lining nito eh. Na green. Yan lang oh. Tas black na siya. Yung iba kasi merong gray. Tara, subukan natin.
Yeah. Ito saktong-sakto sa akin kasi flat-footed ako. Tapos sakto lang yung taas sa akin. Problema lang dito is sobrang sub-sub. Ayan o. Medyo mapagod to sa long ride. Madalas pa naman tayo mag long ride. Pauwi ng Quezon. Pero hindi man tayo lagi umuwi ng Quezon ng naka-big bike. Minsan yung scooter or nakasasakyan. So yung price nito is 720,800 pesos. And wala siyang nakalagay na down payment and monthly. KLX 150, 122,500 pesos. Mas mura siya sa CRF. CRF kasi nasa 145 plus yung brand new. Pero okay din to. Mas budget meal. Next is Ninja 500. Ito yung standard version na nakasusian pa kasi yung SE nakakiles na. Yung ZX25R. Ito yung 2025 model kasi all black na rin eh. Gusto ko sana magkaroon ng ZX4R na white. Katulad dun sa ibang bansa na meron silang white. Kasi ang pogi eh. Ang linis tingnan. Tapos ito, ZH2. ZH2 guys, ZH2. Subukan na rin natin. Mukhang pwede namang upuan to eh. Price niya is 950,000 guys. Subukan natin. Upuan lang natin. Ah, ang sarap. Ang taas pala nito, no? Tiptoe ako eh. Tiptoe. Tapos naka-hydraulic na rin siya. Yan guys. Wala na yung service. Tsaka yung logo ng service. Na-reset na yung... Tama ba sir? ECU yung nare-reset?
Ano lang yun sir? Service indicator lang?
Service indicator lang. Pero sa ECU yun, no?
Oo sir, sa ECU.
Sa ECU. Ilang liters nga yun, sir? 4R 2.6 lang ba?
2.6.
So yung mga natira kong oil, pwede ko pang gamitin?
Pwede naman sir. May ano naman, pwede naman.
Meron pa ako sa bahay na ano eh, yung kalahati, yung last time. So bali dalawa na lang bibilhin ko next time na. Thank you sir, thank you. Okay guys, tapos na tayo magpa-preventive maintenance sa ating motor. At tayo ay pupunta na ng Antipolo. Ma'am, thank you po. Wala ba ako naiwan? Ay, <laughs> akala ko susi ko. <laughs> Gudo rin kasi, gudo. <laughs> Sir, okay na. Thank you, sir. Thank you. Okay guys. Tapos na ang maintenance. Pwede na tayong mag-ride sa malayo. Let's go. Reset muna natin yung auto natin. Ay, mali. Yan. Tapos, long press. Ay, mali. Ito. Mali din. Ito ata. Yun. Reset na rin natin yung trip B. Yan, let's go. So, yung odo natin ngayon is 4,191. And ayan, na-reset na natin yung trip A and trip B. Okay. Ready to go. Let's go, let's go, let's go. Woohoo! Sobrang smooth. So, yung nagastos natin dito is 1,395 sa engine oil. 465 each yung oil eh. So, yung total niya is 1,395. Next is yung labor, 1,500. All in na yun, kasama na yung linis ng kadena. 2,000, wait lang, 895 plus 980. So yun yung gastos natin, 3,875 sa second PMS. Mas mura siya nung first PMS kasi naka-free tayo ng labor dahil sa first PMS libre talaga yun. Uy, naka-sports mode pala tayo guys. Tapos may dadaanan tayong tunnel. Yun lang.
Woo! Grabe yung tunog. Kaya hindi rin talaga biro magka big bike guys. I-consider din natin yung maintenance. Although 400cc lang to, pero ayun nga, inline 4 na rin siya. Kaya yung maintenance niya almost the same sa liter bike, like 1000cc liter, yeah, 1000cc. <laughs> Mga Z1000, ZX-10R, ano pa ba? ZX-6R, di naman siya liter bike pero yun nga, inline 4 pa din. Magkakatalo yan sa engine oil na ilalagay nyo, kung anong gusto nyong engine oil. Kasi yung sa akin is 465 each lang. Meron kayong pwedeng pamilian like yung Motul, Amsoil na pumapatak ng 600 plus and 700 plus per liter. Dito kami nagja-jogging lagi sa UP Diliman para mag-okay naman yung ating katawan, di ba? <laughs> Ang sarap talaga dumaan dito eh. Ang presko kasi nga mapuno, ayun no, pinapalibutan siya ng puno. Kaya iba yung hangin sa ano eh, sa probinsya kasi nga madaming puno. Presko talaga. Okay guys, at dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching. At kung meron kayo natutunan sa aking vlog, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Ganon din sa aking Facebook page. Follow nyo na rin yan, Superleik Motovlog. Alright. Okay guys, thank you for watching. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. <laughs> Bye bye. Peace out.